Lo, ang astig naman ho niyan. Baka, baka naman pwede rin ako magkaroon ng ganyan.
Actually, pwede. Pero dapat hindi mainitin ang ulo mo. You have to be a responsible gun owner.
Eh, Lo, hindi naman ho mainitin ang ulo ko. Mahaba nga po yung pasensya ko eh.
Nako.
Tama ba pagkakaintindi ko? Gusto mo magkaroon ng baril?
Eh, Nay, protection ko lang naman ho. Tingnan nyo nga si Mang Gregory, hindi man lang nakalaban.
Yeah, may, may point si Oliver. Hindi mo alam kung sino yung mga makakahalubilo mo. Lalo na kung nasa politika ka.
Bagay. Tama nga naman si Sir Eduardo.
Ah, sir? Sir, tumatawag ko si Rambo.
Hello, Rambo. Oh,
Sir Eduardo?
wala na si Gregory.
Diyos ko, nakakalungkot naman. Paano ngayon yung pamilya niya? Kawawa.
Girl, pagandahin mo ako, ha? Gusto ko ang peg ay breakfast at Tiffany's.
Leave it to me, Gov. Akong bahala sa'yo.
Yes.
Mamila,
Oh, come in.
alam niyo na po ba yung nangyari?
Ang alin?
Wala na po ang tatay ni Cap Rambo. Wala na po si Mang Gregory.
Oh my God! Wala na si Gregory? Malulungkot ang daddy mo niyan. Dumating na ba siya?
He's not home yet, Mamila. Alam niyo po ba kung nasaan siya?
No, but he's probably visiting one of his projects.
Mami La, parang kailan lang po kasi nangyari yung incident with Daddy and kay Cap Rambo. Tas ngayon yung kay Mang Gregory naman po, I'm, I, just, I don't feel safe around here.
Um, don't worry, I'm going to call him after I'm done with my makeup, huh?
I've been, I've been trying to call Daddy pero may... Hindi po siya matawagan.
Ako na bahala. Okay? Huh? Okay?
I'm sorry, Ma.
Mm. Labas ka muna, please.
Gob.
Hello. Asan si Albert?
Ano ba? Yaya ba ako ng ampon mo?
Hanapin mo siya.
Ano ba? Menor de edad ba yun si Albert para hanapin pa?
Worried si Jorel after nung insidente na stranded ang daddy niya at ngayon ito naman kay Gregory.
Binata yung anak mo. Ah, singkel. Baka nagaliw-aliw.
Fine. Pero hanapin mo pa rin at i-update mo ako, ha? Mahirap na. Baka mamaya kumikilos na yung mga kaaway, wala tayong kaalam-alam. Okay?
Anong balita?
Patay na si Gregory.
<laughs> May papagawa ako sa'yo. Pero gusto ko gawin mo na mabilis.
Ano yun?
May kukunin ka. Puting sobre.
Puting sobre? Ano laman nun?
Hindi ko pa alam. Pero kailangan makuha mo agad yun.
Saan ko naman kukunin yun?
Sa bangkay ni Gregory.
Ho?